Sa gitna pa talaga.
Napapaligiran siya ng Chocolate Hills, Idol Raffy. May swimming pool, may mga cottage, may slide. Ayun, ayun.
Okay, may mga slides. Oh, may mga cottages.
May mga cottages, Idol.
Okay, yung Chocolate Hills noong nineteen ninety-seven, under Proclamation ten thirty-seven, ang pangulo niya at that time is si uh, President Fidel B.
Mm-hmm.
Ramos.
Tama po.
Idineklara po na protected area ang Chocolate Hills. So, ibig sabihin, pro- protected area, hindi ka pwedeng maglagay dyan ng struktura tulad nitong sa Captain's Peak Garden and Resort, which is a business enterprise. Of course, later on, uh, nagkaroon ng E-NIPAS Act. Yung E-NIPAS Act of twenty eighteen, ni-reinforce lang po yung uh, Proclamation ten thirty-seven, pinagtitibay, at kung lahat mga nakapaloob doon. At the same time, sinasabing uh, yung mga protected area ay pwede namang uh, magkaroon ng something like uh, special use permit na mabibigyan. At ano po yung mga special use permit? Mamaya ipapaliwanag sa atin yan ng mga taga-D N R, kung tawagin ay S A P A.
Pwede po natin uh, makausap, Idol Raffy, si Attorney Jamie Villamor. Siya po yung uh, chairman po ng Provincial Board Committee on Environment Bohol, Idol Raffy.
Siya yung unang umaksyon nung uh, magkaroon ng uh, article sa isang local newspaper in twenty twenty-two. Agad-agad, ni-request ni Attorney Villamor sa D N R na ipasara.
Opo.
At anong dina- ginawa ng D N R? I don't know. Alamin natin. Ang daming mga ayaw makipag-usap na sa amin, sa atin all of a sudden. Lahat sila nagsitaguan na. Sige, tago pa more. Ha? Tatago kayo? Sa Senado hindi kayo makapagtago dahil kapag nagtago kayo, hintayin nyo lang yung subpoena. Okay?
Mister Felito Pon, magandang hapon po.
Mister Pon,
Ah, magandang hapon po, ma'am. Magandang hapon po, Senator Raffy.
opo. Noong twenty eighteen po, yung P A M B ay nag-issue ng uh, resolution allowing the construction of a viewing deck and a treehouse sa area na yan na kung saan nakatirik na itong uh, Captain's Peak. Administration na ho ba ng mayor ninyo?
Ah, yung sa twenty eighteen po, Senator?
Opo. Opo.
Ah, hindi pa po siya mayor. twenty nineteen pa po siya naging mayor. Yung former po, Ricardo Suarez.
Okay. Pero yung ngayon po, kayo po.
Ah, Restituto Kiao Suarez the third.
Pero nung twenty nineteen, nag-soft opening po itong uh, Captain's Peak. So si mayor nyo na po ang nakaupo dyan, si Mayor Suarez. Uh, bakit, bakit po eh, hindi nyo na flag down ito na bawal to ah, nasa ano kayo?
Mm-mm.
Nasa loob ng protected area. Paka, dapat kinancel niyo yung, yung kanilang business permit.
Actually, Sen, uh, May mga proseso po sa pag-apply ng permit eh.
Opo.
So, ang sa paningin namin, ah, nasunod naman lahat yung mga requisites na na pang sa para sa end ng L G U business permit. Meron na, meron na po kasing meron silang P A M B resolution nga, yung sinasabi natin na inattach sa application.
Opo, ano po, ano po yung mga nasunod, sir? Mm-hmm.
Tapos ah, yung sa zoning naman, nag-issue naman ang zoning at saka yung yung ah, building officials, ah, pati na yung assessor at saka yung, yung MENRO.
Number mo.
Magandang hapon po, sir.
Huh? Yes, sir. Yes, sir.
Sir, uh, pinag-uusapan po namin itong Captain's Peak uh, sa gitna po ng Chocolate Hills. Alam niyo na ho ito, ano? Bakit po nakalusot?
Sir, uh, I'm I'm sorry, sir, ha? Kasi we have instructions na uh, we will have to seek clearance muna, sir, from our our principals, central office, our our uh, central officer.
Who is your principal? And who would that be, sir?
Oh, yung yung official, whoever is in charge, we will we, we need to seek clearance po, sir.
Kay, kayo ba sitting uh, chairman ng PAMBI dyan sa Bohol area? Tama ba, sir?
Uh, uh, yes, sir. Yes, sir.
Kayo ho ba ang isa sa mga member ng PAMBI?
Yung chair, sir. Chair.
Kayo po yung chair, tama?
Mm, yes, sir.
Okay.
Mm.
So kayo yung chair, kayo po yung nag-approve ng resolution na pinapayagan po yung pag-construct ng Captain's Peak despite the fact na alam nyo may Proclamation ten thirty-seven, panahon pa po ni President Fidel Ramos declaring Chocolate Hills as protected area. Sir.
Yes, sir.
Yes, sir. Sir.
Hello. Hello. Yes, sir.
Oh, yes, sir. Ba't nyo pinayagan?
Sir, uh, ang chairman is uh, will have a vote only when there will be a, a what you call this, a, uh, will break a tie when there is a tie.
There's, yeah, yeah. Correct. You're only one vote. Pero being the chairman, you can also tell your colleagues and your members na, hey, protected area to, baka sasabi tayo later on.
Yes.
Huwag natin ito payagan, mga kapatid. Ikaw ang chairman eh. Siyempre, paniniwalaan ka. Siyempre, you will have weight over the others being the chairman.
Mm.
All you need to do is you show them this Proclamation ten thirty-seven, series of nineteen ninety-seven, panahon ni Fidel Ramos, President Fidel Ramos, stating that Chocolate Hills is a protected area. Noong twenty eighteen, nag-issue kayo ng permit for a viewing deck and tree house. Okay po yan. Pasok po yan sa tinatawag na yung S A P A. Alam niyo po yung S A P A, yung Special Use Agreement in Protected Areas. Yan po yung nakapaloob sa I N I P A S Act. However, noong twenty eighteen, nag-issue ulit kayo ng resolution eh, para sa development na. twenty nineteen, soft opening nung view deck and tree house. Okay pa rin po yun. twenty twenty-two, yun na po yun. Nag-full blast na. Nagkaroon na ng cottages, swimming pool, et cetera. At kayo pa rin po yun.
Di ba, sir?
Yes, hello.
Noong twenty twenty-two, nagkaroon po ng newspaper article sa Bohol, local, na binabatikos po yan at umaksyon po si Attorney Jamie Villamor at nag-request po sa D N R na ipasara at wala ho kayong ginawa. Sir.
Hello. Yes, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Yes, sir. Oh.
Opo.
Hello.
Yes, sir. Yes, sir.
Hello. Uh, yes, sir. Oh, yes, sir.
Opo, wala po kayong ginawa. Bakit po, sir?
Uh, sir, we will, we will, um, can I excuse myself, sir, kasi I'm, uh, what you call this? Uh,
Eh, sir, pag ipatatawag ko kayo sa Senado, hindi kayo pwede mag-excuse. Kapag hindi kayo pumunta, ipapasapinaw kayo. Pag nagmatigas kayo, makukontempt kayo.
yes, sir.
Hindi po, the taong bayan needs an answer right here, right now.
Yes, sir.
Kung, kung, ma- kung masagot mo to na maayos today, eh hindi na siguro ikaw patatawag sa Senado, hindi ko na kailangan siguro magkaroon ng hearing kasi nasagot na yung mga katanungan na nais namin malaman lahat. Pero kung hindi mo kami sagutin at para kang inaantok, eh tingnan natin kung antokin ka pagdating sa hearing sa Senado, sir. Pambabastos po ito sa kalikasan, sir.
Oo.
Itong ginawa nyo, pambabastos, lantarang pambabastos sa ating kalikasan.
Sir. They were supposed to secure an E C C, pero they have not secured an E C C, sir.
I know, in the first place, hindi sana kayo nag-issue ng resolution na allowing Captain's Peak na magkaroon ng construction dyan sa area na yan. That resolution that you issued, yun po ang ginamit ng L G U para issuehan sila ng business permit sa B P L O, Business Permit Licensing Office. Kayo po ang nag-umpisa lahat. Kayo po ang naging ugat ng problema. You see? Sir.
Yes, sir.
Paano yan, sir? Sir, mukhang, uh, mukhang matatanggal ka rito, sir.
Yes, sir.
Although, isang boto ka nga lang. Sige, pwede yung malaman kung sino-sino mga members ninyo?
Yes, sir. We will, we will send
Si, sino po mga members niyo po ng P A M B niyo dyan? Alam ko, uh, governor, mayor, barangay chairman, tapos district representative ng lugar, may sakop niya, even senator pa nga eh. Or a sitting senator, alam ko. Okay? So lahat po ba yung pumirma?
uh, the majority, sir.
Majority. Sino-sino po yung mga pumirma doon? Bukod po sa inyo, sir.
Uh, sir, what, what are you referring to?
Sa P A M B.
It is the resolution or the votation sa votation during the meeting?
Di, di ba, sir, yung P A M B? Yes, sir. Yung pumirma sa, ano, sa resolution na allowing Captain's Peak na mamayagpag sa isang protected area gaya ng Chocolate Hills.
Uh, it is. Hello, hello, sir.
Y- yes. Opo, sir.
Uh, yeah.
Opo. Yes, sir. Opo.
We, we are in the middle of a meeting kasi, sir, with one.
Opo.
Oo.
Huwag mo na problema yung meeting na yan kasi eh, baka dumating ang time, hindi mo na kailangan makipag-meeting sa kanila. Ang meeting mo na lang, eh, magmi-meeting ka na lang sa ano mo, sa retirement mo. Maaga kang mag-retire dito, sir.
Mm.
Napakalaking violation to, sir. Ang daming batas na na-violate nyo dito. Lantarang, sir.
Yes, sir, we will just explain it, sir, in due time.
Okay, sige. Ganito na lang, sir. Nahiya ka mag-explain ngayon. So, ako po ay magpapile ng resolution in aid of legislation para imbestigahan ito.
Yes, sir.
Kasama ka dun, sir, sa ipapatawag. Ikaw po yung uh, top of the list. Ang una-una po namin ipatatawag. Okay, sir?
Yes, sir.
At syempre, sir, sabi mo, eh, kukuha ka muna ng go signal doon sa higher up. Then, aakyat tayo hanggang kataas-taasan kung kinakailangan, pati si Secretary Loyzaga kasama sa ipatatawag din namin para dalawa kayo mag-amo, magsasalita doon.
Yes, sir.
Tama ba, sir?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay. So sa ngayon, sir, hindi na kita pwedeng pilitin. Mukhang, ni, sir, ninenervyos ka ba, sir, o inaantok ka lang, sir? Kung naistorbo ka namin, sir. Pasensya na, sir, kung kami po ay nakaistorbo.
Nervous siguro, sir.
<laughs> Bakit ka nervous, sir, kung wala kang kasalanan? All you need to do is just tell the truth. Di ba?
Yeah, yeah, yeah. In, in due time, sir.
The truth will set you free, sabi pa nga nila. O, di ba?
Yes, sir. In due time, sir. Yeah.
Ninervous ka lang. Okay. Uh, gaano katagal ka na po sa serbisyo, uh, sir?
Matagal-tagal na rin, sir. More than thirty years.
Sayang.
Oo.
Kung saan ka pa-retire, sir, doon ka sumablay.
Yun.
Usually, sir, pag may, medyo malapit ka sa retirement, doon ka nagsisipag, di ba? Para alagaan mo yung uh, pangalan mo, yung na, na, nagawa mo, mga na-accomplish mo through the years, di ba? At magkaroon ka ng legacy. Kaso itong legacy mo, sir, eh, yung bang <laughs> sinira mo yung kalikasan. Pangit na legacy ito, sir. Anyway, Attorney Jamie Villamor, Chairman, Provincial Board Committee on Environment, Bohol. Attorney, magandang hapon.
Yes, good afternoon po, Senator.
Okay, kayo po ay uh, nakipag-ugnayan sa D N R, if I'm not mistaken, based on our conversation earlier, matapos ho kayo uh, makatanggap ng complaint or meron atang article lumabas, local news, uh, tungkol nga dito, and then pinagsabihan nyo ata ang D N R, tama ho ba, Attorney? At ano po naging action ng D N R? Wala po.
Uh, yes po, um, nagpatawag po kami ng investigation uh, last August and uh, September to clarify matters, no, and of course to investigate in aid of legislation tungkol po dun sa na, nalaman lang po namin at the time na meron daw pong resort uh, within sa Chocolate Hills uh, Heritage. So dumalo naman po, no, yung representatives ng uh, D E N R and also sa P A M B, Penro was also there. And then na-establish po natin yung mga facts, no, kung paano nagsimula, uh, what were the documents submitted, and the basis of the approval, no. So na-establish naman po yung mga facts and information na kailangan po doon, Senator.
You did mention to me earlier as well, nagsagawa ng inspection po yung D N R after na Kayo po ay umaksyon and then nung, when was this? When the D E N R uh, did their inspection, uh, attorney, ma'am?
Meron po silang mga inspection like in July twenty twenty-two, no, even before the investigation, uh, may inspection naman po yung D E N R, uh, particularly on the area po, um, with regard to the application para po sa relocation, no, nung um, new structures po na ilalagay po ng Captain's Peak Resort. And looks like doon po sa memo ng D E N R, um, it was just a confirmation, no, of the existence of the um, structures, no, and the planned development na isasagawa po doon sa area. And it was also noted in there na nag-comply naman, no, or kinonfirm naman yung compliance nila with the P A M B resolution endorsing or approving the development of the said area. So yun po yung mga isa sa mga documents that we have here, what that was submitted in the, the committee.
Okay. Noong July twenty twenty-three, medyo passport po tayo. Kayo po ay nag-request yata, correct me if I'm wrong, uh, sa D E N R na ipasara dahil nakita nyo na bawal, hindi dapat in the first place pinayagan na magkaroon ng struktura dyan sa isang uh, protected area.
Yes.
Ano po yung naging tugon ng D E N R doon sa request niyo po, attorney?
Okay. Uh, Sen- Senator, uh, I'd like to clarify po na based on the findings of our investigation, uh, our recommendation was um, to revise, no, the existing guidelines that the P A M B D E N R have, no. Um, kasi po, ganito po yun, no, the area is a protected area. But even before it was declared as protected area, may title siya.
Opo.
So the owners, kung ano yung mga activities na gagawin nila doon, may limitation. Now, D E N R, the representation po kasi, Senator, uh, multiple use zone po siya.
Mm-hmm. Okay.
So meaning to say that um, pwede po yung mga activities. Now, doon sa approval po kasi ng D E N R endorsing the said uh, resort, uh, nilagay kasi nila doon na allowable yung development and construction for as long as it is within the twenty percent threshold from the baseline of the hill to the tip of the hill. Now, uh, the stand of the provincial government of Bohol and the Sangguniang Panlalawigan, my committee, is that we do not want that, no, as a policy na i-allow natin na may mga construction and development doon sa mismong mga hill and within that uh, natural heritage. Kasi uh, especially na yung sinabi nila na twenty percent na um, threshold na pwede kang maglagay ng structure basta pasok sa twenty percent, that is a subjective and relative matter. Paano kung ma- mataas yung hill, di mataas din po yung makukuha, no?
So, itong sinasabing twenty percent threshold, ina-allow na para magkaroon ng construction mula doon sa bundok hanggang doon sa baba parte ng bundok.
Ano to? Nakapaloob po ba to sa I N I P A S Act? O ito po ay gumawa lamang ng pulisiya, sarili ng pulisiya ang P A M B?
Yes. Yes. Um, gumawa sila ng policy and conditions na ganyan. So that is why.
Eh bawal po yan. Siyempre, may, meron po tayong batas.
Hmm.
Hindi po pwede masupersede ng eh, simple policy ang P A M B eh, para isupersede po kung ano po nakasaad sa I N I P A S Act. Ano po yung nakasaad sa Proclamation ten thirty-seven.
Yes, that is Yes, that is why we requested, no? We recommended po, tama po, no? We recommended uh, D N R na i-ano po siya, i-revise po siya kasi our position still stands the same na ayaw talaga namin na merong mga development doon sa area. And after po doon, so that's one of our recommendations po, Senator.
So, so, so Ma'am Senator, so ibig sabihin, talagang ginawa ng paraan nitong mga taga-P A M B para ma-accommodate lang itong Captain's Peak.
Yeah. Yeah, um, that, that's uh, how it appears, no? Kasi talagang gumawa sila ng uh, policy. Kasi I think uh, D N R also invoked, no, the classification of the said uh, protected area na multiple use zone po siya. So pag sinabi po kasi nating multiple use zone, pwede yung mga activities. So siguro dun po sila nag-base, no? So that they really have to clarify what really is their basis on that policy po.
Opo. Okay. Pe- pe- Pero ma'am, alam ko yung multiple use zone. In fact, nakapalo po yun sa SAPA.
<laughs> Yes, diba?
Pero bawal po yung pwedeng ecotourism, ayun po, maglagay ng tulay, yung view deck, okay pa po yun.
Mm, yes.
Pero hindi po pwedeng business enterprise. Bawal na bawal po ang business enterprise sa isang ah, protected area.
Mm, yes. Yeah.
At kahit pa tingnan niyo po yung dun sa SAPA, hindi po ah, exempted ang business enterprise.
Yes.
Eh business enterprise po to kasi pupunta dyan yung mga turista at nagbabayad, nirentahan po yung cottage, di ba?
Mm-mm. Yes po. So, isa po yun sa mga recommendations namin. And then, secondly po, ang nirecommend namin, since po, no, the Chocolate Hills uh, Heritage Monument is under, no, the supervision and control of the D N R, isa din sa mga recommendations namin is to have thorough investigation ang D, to conduct thorough investigation ang D N R and take appropriate actions po kung meron sila nakita. Kasi jurisdiction po nila yun eh.
Mm, mm.
Kasi yeah, siya, no, under the law, it is the D N R ang mag-supervise and mag-take control. So, yun po yung mga recommendations namin sa kanila. And after the meeting, we sent a letter po uh, requesting D N R to hold in abeyance.
Mm.
Ipastop muna, no, lahat ng mga construction doon and even mga application kasi um, it was also um, made aware to us na meron po kasing mga applicants pa pala, no? So may mga nagpaplano pa. So talagang ni-request namin ng D N R.
Mm-hmm. Ah, so ibig sabihin gusto na pa nila mag-expand.
Meron, me, merong mga request daw po, no, based on the D N R representative po na ano. So yun po, um, nag-request ang Provincial Government of Bohol na um, to hold in abeyance, uh, especially na wala pang uh, revision doon sa mga guidelines po nila.
Okay.
So um, that was the action, no, taken by the provincial government of Bohol through the Sangguniang Panlalawigan.
Ano pong status nitong Captain's Peak? Hanggang ngayon ba nag-operate at marami pa rin po mga turista pupunta dyan even while we speak?
Um, ac- actually, Senator um, Raffy, no, I'll just speak based on uh, what, what I've known um, like on social media kasi we haven't uh, received any um, official uh, documents from the D E N R kung ano na yung status, what were the actions taken. So, based on the postings, mga statements, no, um, Captain's Peak Resort po nagsabi doon sa mga postings nila na nag-close daw muna sila, and also sa D E N R, uh, according to them, nag-issue na daw sila, no, ng cease and desist uh, order.
So ngayon po nakasara yan.
Yes po, yes po.
Okay. Pero patuloy pa rin pong ginagawa niya yung investigasyon. Ano pong nangyari? Ba't nagkaganon? Bakit po eh nakalusot? Bakit po pinalusot ng D N R? Itong ganang problema. Kanina po, kung napakinggan niyo yung interview ko kay Mister Melicor, eh, medyo hirap po siya sumagot. Halatang ninervyo siya. At inamin naman niya, ninervyo siya. Talaga may problema. Ano pong sunod na plano po, hakbang ng inyong uh, tanggapan ukol dito, ma'am?
Yes. Um, Sir Raffy, no, um, we have to remember again that the D E N R has the control and supervision of the protected areas. Uh, the provincial government of Bohol, no, in the exercise of its supervisory powers, ang magagawa namin is really to ensure, no, that the D E N R and also the L G Us uh, enforce, no, strictly enforce and religiously enforce the laws.
Opo. Mm.
So nakaantabay kami, we will be coordinating with the D E N R and also the L G U Sagbayan. And on the part of the Sangguniang Panlalawigan, uh, we are currently, no, developing pa po yung ordinance namin na to protect, no, and conserving, comprehensive po siya, not only the Chocolate Hills but all the sites within uh, Geopark Bohol.
Mm.
Kasi kami yung UNESCO Geopark eh.
Mm.
So kasama po siya.
Mm.
Yes.
Mm, okay, sige. Maraming maraming salamat po sa time binigay niyo sa amin, Attorney Jamie Villamor.
Thank you so much, Sir Raffy. All right.
Thank you po. Matatandaan ko yung Masungi Geo Reserve sa May Rizal. Ganito rin yung nangyari na itong Pambik, talagang napakaraming salbahe. Napakaraming salbaheng tao niya sa Pambik. Ganito rin ginawa niya, yung multiple use, sabi nila. Nagbigay ng multiple use para makapagtayo ng wind energy plant. Una sabi, ano lang daw, testing site, observation site. Doon sila nag-umpisa eh. Ngayon, walang pumalag. Ayun, dahan-dahan na.
Nagpatayo ng iba't ibang klaseng struktura hanggang sa lumawak na. Pero itong Captain's Peak, napakakapal na mukha. Hindi pa kontento nagsa-swimming pool cottage, expansion pa. Eh baka gusto na maglagay ng hotel casino. Sige.
Mall, Idol.
<laughs> Baka gusto pa mall. Tapos lagay ka pa ng mga condo, high rise, lahat na. Oh, ganun pa. Matindi. Kasi sabi na may nakapending na application.
Opo. May pending pa, Idol.
Di ba? Eh baka maglagay pa ng skating ring dyan. Kompleto. So, Mario Joseph, tong kayo dyan sa D N R. Sige, i-ano natin to, i-hearing natin. Mag-file tayo ng resolution para maimbestigahan talaga to.